Nawala dahil sa korupsyon.
Itinanggi ni Executive Secretary Lucas Bersamin ang kumakalat na Palace Memorandum na nagsasabing balak umanong palitan si Romualdez. Samantala, bumwelta si VP Sara sa pahayag ni Attorney Princess Abante, anak ni Representative Benny Abante, na wala raw karapatang bastusin ng Vice Presidente ang kanyang ama. Giit ni VP Sara, si Representative Abante ang unang nanira sa kanya ng walang dahilan.
Opo. Hindi po ako ang nauna. Una pong sinira ni Abante ang pangalan ko ng walang rason. At baka nakakalimutan nila, isa sa mga extension offices ng Office of the Vice President ay nasa siyudad ng Maynila. Nandoon sa isang barangay hall nila. Ang kinikater nun ay ang buong siyudad ng Maynila. Extension office yon ng PAD namin o Public Assistance Desk namin sa Office of the Vice President.
Matatandaan na sa isang campaign sortie sa Maynila kamakailan, binanatan ni VP Sara si Abante kung saan ipinakita nito ang labas dila na larawan ng mambabatas, simbolo umano ng kawalang respeto. Ipinahiwatig din ni VP Sara na may halong politika ang investigasyon ng Administrasyong Marcos Jr. sa Prime Water na pag-aari ng mga Villar. Matatanda ang inendorso ng Vice Presidente si Representative Camille Villar sa pagkasenador.
Malamang, dahil lahat naman ng galawan ngayon ng administrasyon ay dahil sa politika. So wala na akong nakita na ginawa ng administrasyon na ito para sa kapayapaan at kaunlaran ng ating bayan. Kundi lahat ay pag-atake lang sa politika at sa mga taong hindi nila kaya takutin at hindi nila kaya bilhin.
Kumpirmado namang dadalo si VP Sara sa naka-schedule na preliminary investigation ng National Bureau of Investigation sa May 9 at 16. Ito ay kaugnay ng reklamo laban sa kanya dahil umano sa pagbabanta kina Pangulong Ferdinand Marcos Jr., First Lady Liza Araneta Marcos at Speaker Romualdez.
Yes, nagkausap na kami ng aking abogado with regard to sa counter affidavit. Natapos na lang namin. At mag-appear ako dahil kailangan ko mag-oath.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako po si Jason Rubrico, SMNI News.
Too late the hero na raw, Sir Jay. Tingin mo, sir.
Alam mo, ang kwan eh, unang-una, oras, no?
<laughs>
Babalik yung Kongreso May something, no? O June something. Ilang araw na lang, no? Pangalawa, operationally, talo ka eh. Halimbawa ako yung papalit.
Wala akong magagawa dahil unang-una, tandaan natin yung budget, yung pambansang gastusin, January 31 pa lang, 70% nailabas na. Nailabas na. In other words, wala na yung pera. Katunayan, ang hindi alam ng maraming Pilipino, the government is now operating under a deficiency spending. Deficit spending. In other words, gumagastos tayo, wala pa tayong pera. Di ba? Kulang tayo ng 400, sa first quarter na, 479 billion pesos. Kaya nga, nagpa-approve sila sa Bangko Sentral ng utangin na $5.4 billion para mapunan yung kakulangan ng first quarter. Nasa second quarter na tayo ngayon, Troy, MJ. No? Para dun sa mga hindi nakakaunawa, kaya inuunti-unti natin itong pinapaliwanag sa taong bayan. Kapareho nung ano, mabuti na lang nahinto yung bigas eh, MJ, Troy. Kasi doon, ang gagastusin doon para maging efficient yung programa na bigas na tag 20 is about 12 billion pesos. Gagastos.
Ang laki nun.
Problema, deficit spending na nga tayo. In other words, gagastos tayo ng hindi pa nakinikita ng ating mga revenue offices, BIR, Customs, LTO, at iba pang government-owned and controlled corporations. Kaya mabuti lang, in effect, nakapag-save tayo ng 12 million. Hindi nagagastos ang gobyerno, nauutangin ang pambayad, no? Kasi ang nangyayari ngayon, ito yung parang listahan. Pare, pabili nga ng ano, lista mo muna dyan. Kumbaga sa ordinaryong sari-sari store. Ganyan ang nangyayari sa gobyerno. Gastos ng gastos, wala nang pera. Kasi nilabas na eh. Tapos nilabas na, hindi pa tayo natutong mamaluktot sa kumot. Di ba? Oh, ang gasto, ang pera dapat natin 1.4. 998 lang dapat ang ginastos sa first quarter. Pero magkano ang ginastos ng gobyerno? 1.4 trillion pesos. In other words, abunado. Ang kinita ng gobyerno natin, 998 billion lang sa unang quarter. Ang ginastos natin, 1.4. O di pinagluloko natin ang sarili natin. Ha? Kayabang-yabang. Para tayong no offense meant sa mga kapwa ko Ilonggo. Ha? Sobra katikalon sa aton, no? Ga bagdrong lang ta daw ginapil ko, ginapala ang kwarta pero why gid, no? No. Yan ang nangyayari sa ating gobyerno ngayon. Baka hindi alam ng maraming Pilipino.
Yan yung bagong Pilipinas, Sir Jay. Ano?
Yeah. <coughs> Unfortunately.
Ako.
Unfortunately.
Talagang nakakalungkot, Sir Jay, ano, kasi yun nga po, yung bagong Pilipinas, instead na dapat ay ito ay bumuo ng mga programa, ayusin ang pamumuhay ng mga Pilipino, ay pababa po ng pababa ang uri ng pamumuhay natin, Sir Jay. Kung titingnan mo, kahit yung gobyerno ngayon, what they are doing, yung halimbawa, yung alyansa, what they are doing is that they are capitalizing, no, sa mga yung mga ayuda system. Oo, talagang nakakalungkot. Tapos kahapon, we were observing the Labor Day. Pero tingnan mo naman yung sinusweldo ng ating mga kababayan, yung sinusweldo natin, hindi sapat.
Hindi makasapat.
Tapos ngayon, ang hinihiling nila, 100 pesos na increase.
Hindi sapat.
Ano pong mabibili ng karagdagang 100 pesos, Sir Jay?
Yeah. Alam mo, eh, nung isang araw, gusto kong pumalakpak, Troy, no?
Mhm.
Gusto kong pumalakpak kasi sabi ni Presidente, narinig ko yung speech niya eh. In fact, ni-record ko eh, na <clears throat> ang dami ika na gustong mangapital sa Pilipinas, no?
Mhm.
We have a lot of investors, sabi niya, coming, no, sa Pilipinas sapagkat inayos natin yung investment climate.
Mhm. Mhm.
Sir, 2022 sinabi niyo yan eh. Inulit din ninyo 2023, 2024. Every time you come back from foreign trip, sinasabi niyo sa tao, marami tayong naganyak na mamuhunan dito sa Pilipinas. Sir, wala naman eh.
Oo.
Kaya pinigilan ko yung palakpak ko, no? Hindi ko na tinuloy. So, yan ang problema natin. Kahapon narinig ko na naman ng presidente. Sabi niya, malapit sa puso ko, sabi niya, yung uring manggagawa. Kaya ang gobyernong ito, ang administrasyong ito ay gagawa ng mga paraan para matutukan yung kalagayan ng mga manggagawa. Ganda pakinggan.
Mhm.
Asa na, sir? Asa na piso? Asa na sentimo?
Mhm. Mhm.
Yun ang tanong ng manggagawa eh. Puro kasi sabihin mo, you are concerned with us, but you are not showing any. Di ba?
Mhm.
Kumbaga sa pusoy, pakita mo naman, sir, anong baraha mo?
Mhm.
No? Kasi, sasabihin ng tao, naku, bola naman yun. Eh, ayaw natin sanang marinig yun sa mga tao. Pero, it appears na gano'n ang ano. Kasi wala, there is nothing tangible in the labor speech of the president. Kung sana sinabi man lang niya na I have ordered the Department of Trade and Industry to give anong tawag ito, discount coupon sa groceries ng mga uring manggagawa. Ay papalakpak ako noon, MJ. Kasi yun, tangible eh, pwedeng gawin eh. Ewan ko, wala siguro mga utak yun ang kapalibot sa presidente. Hindi man lang nila nagawa yun. O di ba sinabi man lang sana ng presidente para maibsan ang problema ng ating mga manggagawa. Inuutusan ko ang Department of Agriculture at sa pamamagitan ng opisina ng National Meat Inspection Commission na magbawas ng 10 piso sa kada kilo ng karne sa palengke. Kayang gawin yun. They did not do it. In other words, puro rhetorics, sabi nga sa English, no? And people, the Filipino, cannot live with rhetorics. Yung mga palipad hangin, papugi, hindi na pwede. O sa Bisaya pa, nakasabot na ang tao ron mo nang wa nagimubuto siguro alyansa, MJ.
Eh, sa mga survey, sila pa rin ang karamihan sa laman, na Sir Jay. Kaya tuloy ang mga kabayan natin ngayon, mainit ang ulo.
Oo. Oo, pag tiningnan mo yung